Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Kung malupit si Espinas ay mas malupit pa ang papalit sa kanya. Kaunting pagkakamali lang ay malupit agad na parusa ang kanyang ipapataw sa mga preso. Ayon sa bagong correctional chief na ito ay kapag siya daw ang magparusa ay gugustuhin na lang ng kanyang pinaparusahan na mamatay na lang. Ang unang ang masasampulan sa mga preso ay si Celso. Ipapagiba kasi ng bagong chief na ito ang tindahan na naiwan ni Bubbles pero mangangatwiran si Celso. Si Celso na kasi ang namahala sa tindahan na yon buhat ng makalaya si Bubbles. At dito ay katakot-takot ang ginawang pagpapahirap ng bagong chief kay Celso. Samantala, mababalitaan naman nila Tanggol na masama ang kalagayan ni Celso at ng mga kaibigan ni Tanggol sa loob. Pinag-iinitan kasi sila ng pumalit kay Espinas, kaya kinakailangan ng kumilos ni Tanggol. Kailangan niyang makagawa ng paraan para mailabas ang kanyang mga kaibigan at si Celso. Kaya dito nakakapit sa patalim si Tanggol. Papayag na siyang sumama kay Marcelo pero may kapalit. Ito ay kung mapapalaya din ang kanyang mga kaibigan at si Celso. Lahat ng iuutos ni Marcelo at Don Pakundo ay gagawin ni Tanggol, mailabas lang ang kanyang mga tropa. Papayag naman dito si Marcelo kaya isasama niya na si Tanggol para ipakilala kay Don Pakundo. Napakarami pa nating dapat abangan sa mga susunod na episode. Paalam!